Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa ilang mga markang natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. At sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang lumang bato at ang sadyang kakaiba dito ay ang nakaukit na marka dito sa kanyang ibabaw. Napakalinaw naman na ang nakaukit na marka sa ibabaw ng lumang bato na ito ay isang arrowhead. Alam naman nating lahat na ang pinakakaraniwang interpretasyon sa isang arrowhead na marka ay nagtuturo ito ng isang partikular na direksyon. Ang kailangan lamang nating gawin ay ang sundan ang patulis nitong dulo hanggang sa ating marating ang lokasyon kung saan natin matatagpuan ang kasunod na marka. Bukod sa nakaukit na arrowhead, ay mapapansin natin dito na may kasama itong nakaukit na simbolong parisukat. Ang isa sa mga karaniwang kahulugan ng simbolong ito ay box of treasure o ito ay nagbibigay pahiwatig sa mahalagang bagay dahil sa ito ay kasama ng arrowhead. Ang naturang direksyon na ito ang siyang nagsisilbing gabay para ating matukoy ang tamang lokasyon kung saan nakabaon ang depositong ating hinahanap. Ito ang sunod na larawan kung saan ay may isang bato na umagaw sa pansin ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Tulad ng ating nakikita, ito ay isa ulit na kaukit na marka. Meron na akong nagawang video tungkol sa markang ito kung saan ay ating maihahambing sa asterisk na simbolo bilang isang markang ginamit ng mga sundalong Hapon. Ito ay nagbibigay pahiwatig sa kahulugang millions worth of deposit. Sa madaling salita, ito ay nangangahulugang ang nakatagong deposito sa lugar ay binubuo ng isang large volume na deposito. Kung ang nakaukit na simbolong asterisk na ito ay konektado sa nakaukit na arrowhead, masasabi kong parehong deposito ang kanilang tinutukoy. Ngunit sa pamamagitan ng asterisk na markang ito, dito natin makukumpirma na ang depositong ito ay isang large volume o napakalaking kayamanan. Pagdating sa mga large volume na deposito, ang pag-uukay sa mga ito ay sadyang isang napakahirap na pagsubok at ito ay maaaring tumagal ng ilang taon bago matapos. Kaya naman ito na rin ay nangangailangan ng malaking pondo.
Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang isang ibabaw ng lumang bato. Base sa itsura nito, ito ay walang dudang isang napakalumang uri ng bato at ang maaaring nakaagaw sa pansin ng ating ka-T H dito ay ang bilog nitong butas. Meron pa itong ibang mga butas, ngunit ang mga ito ay malinaw na pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Maliban sa mga butas na ito ay meron na rin itong mga nakaukit na linya, pero ang mga ito ay masasabi kong gawa na rin ng kalikasan. Tanging ang butas na ito ang siyang maaari nating ituring bilang isang marka, pero hindi pa rin sapat ang butas na ito para masabi natin na ito ay isang lehitimong marka, maliban na lamang kung may mga marka sa paligid nito na nagbibigay pahiwatig sa lokasyon na kinalalagyan nito. Kaya kung sakaling ang nakaukit na arrowhead na ito ay nakaturo dito sa batong kinalalagyan ng butas na ito, dito natin maaaring sabihin na dito mismo ang siyang ating uumpisahang hukayin. Meron ulit tayong isang larawan dito ng batong may malaking butas sa kanyang gilid na bahagi. Masasabi kong ito ay sadyang kakaibang uri ng butas kung saan ay base sa aking sariling pananaw ay isa itong lehitimong marka. Kaya may posibilidad na maaaring may mahalagang bagay na nakapaloob sa batong ito. Pero ang pinakamabuti pa rin na paraan ay ang kumpirmahin ito sa pamamagitan ng ibang mga marka sa paligid. Pagdating naman sa batong ito ay nais kong iyong pagmasdan na mabuti ang hugis nito. Mapapansin natin dito na ito ay parang ulo ng isang hayop. Ito ay parang ulo ng isang pating, isda, ahas o pagong. Sadyang mahirap tukuyin kung anong hayop ito, pero ang mahalaga, ang mga ulo ng hayop bilang marka ay nagpapahiwatig ang mga ito ng mahalagang direksyon. Ang kailangan lamang nating gawin ay ang tahakin ang direksyon kung saan ang ulong marka ay nakaharap. Kaya pagdating dito sa batong ito na parang hugis ulo ng isang hayop, napakalinaw kung saan ito nakaharap na siyang ating magiging basihan sa direksyong ating tatahakin. Sundin lamang natin ang naturang direksyon na ito hanggang sa ating marating ang lokasyon kung saan natin matatagpuan ang kasunod na marka. Kung ang batong marka na ito na hugis ulo ng isang hayop ay mula sa tubig, ang lokasyon kung saan ito nakaharap ay posibleng sa isang lugar na may malapit na tubig.
Kailangan natin na gumuhit ng sketch map. Sadyang ako ay walang ideya sa mga lokasyon ng mga markang ito na natagpuan ng ating ka-T H. Kung ang mga ito ay nasa parehong lokasyon lamang o ang mga ito ay malapit sa bawat isa. Kung ang mga ito ay nasa parehong lokasyon at magkakalapit lamang, ang kanilang mga kahulugan ay konektado sa bawat isa at tumutukoy sa iisang kayamanang nakabaon sa lugar. Ngunit kung ang mga markang ito ay nasa iba't ibang bahagi ng lugar, maaaring ang mga markang ito ay may magkakaibang tinutukoy na deposito. Kaya naman ang tanging paraan para ating malaman ang mga lokasyon ng mga markang ito ay ang gumuhit ng sketch map. Kailangan nating gumuhit ng mapa ng lugar na ating sinusuri para dito natin maidetalye ang mga lokasyon kung saan natin natuklasan ang mga ito. Importante na rin na dapat natin itong iguhit base sa orihinal nitong mga posisyon o ayos, lalo na ang mga markang nagbibigay pahiwatig ng mahalagang direksyon. Sa ngayon, ang aking mga interpretasyon sa lahat ng mga markang ito ay tanging ang mga general meanings pa lamang. Para aking mabasa ang kabuang kahulugan ng mga ito, sadyang napakahalaga na aking malaman ang kanilang mga lokasyon at pagkakaayos sa lugar. Kaya hanggang dito na lamang muna tayo hanggang sa ating matanggap ang sketch map mula sa ating ka-T H. Isang halimbawa ng sketch map. Siguro ay mas makakabuti kung tayo ay gumawa ng isang halimbawang sketch map batay sa mga markang natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Ang unang hakbang ay ating iguhit sa ating mapa ang mga karaniwang bagay tulad ng mga bundok, ilog, lumang sapa at mga lumang daanan. Maaari na rin nating ilagay dito ang apat na mga compass directions kung saan ay ang hilaga, timog, silangan at kanluran. Ang sunod ay ating iguhit sa ating mapa ang mga markang ating natagpuan sa mga lokasyong kinalalagyan ng mga ito. Kaya sa ating halimbawa na ito, sabihin na lamang natin na ating natuklasan ang batong hugis ulo ng hayop sa bahaging ito at ito ay diretsong nakaharap sa lokasyon ng lumang sapa.
Sa bahagi naman na ito ay ating natuklasan ang lumang batong marka kung saan ay may nakaukit na arrowhead. At ang arrowhead na ito ay direktang nakaturo sa direksyon na ito. Pagkatapos ay dito naman natin natuklasan ang batong may butas. Dito lamang sa gilid na bahagi ng lumang sapa, tulad ng ating nakikita, ang dalawang markang pointer ay pareho silang nakaturo sa lokasyon ng batong may butas. Sa pamamagitan ng pagguhit sa sketch map na ito, sadyang naging malinaw ang mga direksyon kung saan talaga nakaturo ang bawat marka. Kaya base dito, ang ating magiging digging spot ay dito mismo sa lokasyong kinalalagyan ng batong may butas. Uulitin ko, ang sketch map na ito ay isa lamang itong halimbawa na aking ginawa. Ang mga lokasyon ng mga marka ay batay lamang sa aking sariling mga pagpapalagay. Kaya muli ay kailangan nating maghintay na iguhit ng ating ka-T H ang tamang sketch map sa kanyang lugar bago natin maipagpatuloy ang pagbabasa sa kabuuang kahulugan ng kanyang mga natagpuang marka. At kung sakaling ito ay aking natanggap, ito ay ating tatalakayin para sa ikalawang yugto ng bidyong ito. Shoutout kay ka-T H na si Brian Bayo. Shoutout kay ka-T H na si Rodel Domingo. Shoutout kay ka-T H na si Malungkot na Bata. Shoutout kay ka-T H na si Daniel Atiwag. Shoutout kay ka-T H na si Annie Jams.